Herlene Hipon, nagbigay ng kanyang pahayag para kay M M D sa kanyang darating na laban sa El Salvador. Sa isang interview kay Herlene Hipon Budol ay napaka-humble na sinabi nito ang kanyang pagsuporta kay M M D para sa nalalapit niyang laban sa seventy-second Miss Universe na gaganapin ngayon November sa El Salvador. Nang hinangian si Hipon ng maipapayo niya kay M M D para sa laban nito ay hindi siya nagbigay ng kanyang payo, dahil ayon sa kanya hindi siya ang dapat magbigay ng payong iyon sa kanya. Sa halip ay hinimok niya ang bawat netizens na suportahan si M M D sa kanyang nalalapit na laban, dahil para sa kanya, si M M D ay kumakatawan hindi lamang ng sarili niya kundi ng buong bansang Pilipinas.
Naririto ang ilang bahagi ng kanyang interview.
Alam kong kaya niya yon. Siyempre, ka, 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 uh, ka-beauty queen ko siya, ka-G M A artist ko siya, ka-sparkle. At sobrang alam kong kaya niya. Alam kong hindi ko, hindi, siguro hindi ako yung tao na makakapagsabi sa kanya ng mga advice ba. Pero
Sa sinabing ito ni Herlene ay makikita natin kung gaano siya ka-humble upang sabihin na hindi siya ang magpapayo kay Michele Dee ng mga bagay na kailangan niya para sa kanyang nalalapit na laban.
Pero andito ako para sumuporta sa kanya. At buong puso na binibigay ko ang pagsuporta. Sana lahat tayo mga Pilipino dahil nire-representa niya hindi lang yung siya, kundi buong Pilipinas. Sana walang hilahan pababa.
At ang panawagan niya ng pagkakaisa na suportahan si M M D ay nagpapakita lamang ng pagiging supportive niya, hindi lamang bilang isang beauty queen, kundi bilang isang Pinoy na sumusuporta sa pambato ng ating bansa, hindi gaya ng iba na sinusuportahan lamang ang bet nila at kapag natalo iyon ay sisiraan ang nanalo. Si Herlene ay full support sa sinumang iilalaban bilang representante ng ating bansa. Sa kasalukuyan ay mayroon pa lamang mahigit twelve thousand votes si Michele Dee sa Miss Universe official account platform para sa Voice for Change Challenge, at kailangan pa talaga niya ng ating suporta. Anong masasabi mo dito? Please like and subscribe. Thank you.